Good morning sa lahat ng nanonood. So ito na naman mga idol, habang kami papalapit sa stoplight. So pansin ninyo yung nasa harap kong motor, kayo na ang humusga mga idol. Siya ay nakasignal ng pakakaliwa. Diba? Ayan. Tinuturo nung isang ate na doon daw sila sa kaliwa. Tingnan mo, ang ginawa ng isang rider, umabante, tapos bumalik. So ngayon, pansin ninyo mga kaidol, yung katabi niya. Ililipat natin yung camera. Ayan, tinignan lang siya. Diba? Ang luwang naman doon. Tapos ayan, hindi pa rin siya tuminag. Balikan natin si Idol. O, di ba? Tinignan niya lang. Pero tingnan niyo, pansinin niyo. Kayo na ang bahala mga idol. Buti pa yung angkas. May isip. Alam niya kung saan siya pipwesto. Alam niya kung saan siya pupunta. Di ba? Pero yung rider, nako, malabo. Mas mataba pang utak ng angkas niya kaysa sa rider. Tingnan niyo naman nung isa mga idol. Pansinin niyo din yung nakaputi ng helmet. Nakakalito kayo mga ganyan mga idol. Alam ko, nakakalito mga idol. Kasi di ba nakasignal din siya ng kaliwa. Pero tingnan niyo kung anong gagawin din niya. Nakakalito mga idol. Alam ko siguro nakalimutan niya yan. Kasi dito siya sa ano, tapos nag-overtake siya, nagsignal siya ng kaliwa. Siguro nakalimutan niya yan. Pero alam ko na, nakalimutan na, bahala na dyan. Kayo na humusga. Pero sa akin lang itong isa. Diba? Ito kasi pa diretso yan. Pinakita ko naman sa inyo kanina, maluwang doon. Tinuturo pa nga ni ate. Di ba? Mas mabuti pa nga si ate na siya na lang nag-drive kasi alam niya yung gagawin niya. Kasi itong isa, siyempre ganyan, tulad niyan.
How you convey what convey?
Binusinaan ko siya dyan, ayaw niya. Tumingin lang si ate. Tapos pangalawa, tumingin din siya. O, di ba? Dapat alam niya na kung saan siya pupwesto. Tinuruan na nga siya ni ate, di ba? Buti pa si ate, shout out sa'yo ate. Di ba? Dapat ikaw na lang nag-drive. <laughs>